Hello, good morning mga kananay at tatay. Welcome back to my YouTube channel. It's me, Vanang's Vlog. Ayan po, at may niready na po tayong gagawing sarsa para sa ating fried galunggong. Ayan po ang ating fried galunggong. At ito naman po ang ating panahog, green chili, ginger, onion, at ang ating hiniwang tomato. So simulan na po natin ang ating paggigisa. Ayan po, at nilagay na po natin ang ating ginger. At iluto po natin ito ng dahan-dahan hanggang sa ito ay mag-golden brown. So ayan po, at isunod naman natin itong tomato. Ayan po mga kananay at tatay, hayaan lamang po natin itong lumambot hanggang sa ito ay maluto. Ayan. Katamtamang apoy lamang po ang ating gagamitin para hindi po ito agad masunog. So ayan po, halu-haluin lamang po ng bahagya. At pisat-pisatin po natin ito kapag ito ay luto na hanggang sa ito ay madurog. Ayan po, pisat-pisat lang po para magmukha siyang sauce. Ayan. At kapag nadurog-durog na po natin, isunod na po natin ang ating onion. Ayan po mga kananay at tatay. Halu-haluin lamang po. So ayan. At pagkatapos po natin itong halu-haluin, maglagay po tayo ng kaunting water. Ayan po. Depende po sa inyo kung gusto nyo po ng mas masabaw. Dahil sauce lamang po ang gusto ko, konting tubig lamang po hanggang sa maluto ang ating tomato. Ayan po. Hanggang sa ito ay magkulay reddish. Ayan na po, mga kananay at tatay. So naglagay po tayo ng konting asin. At maglalagay din po tayo ng konting seasoning powder. Ayan po. Seasoning powder po yan. Karagdagan pampalasa po sa ating lutuing sauce. At konting asukal lang po mga kananay at tatay. Konting-konti lamang po yan. Yung aking pansandok po ay para lang po yan, kutsarang laruan. So ayan po. Kasi po yung sugar, pinangkukontra ko po yan sa alat. At saka po subukan ninyo, masarap at malasa po yan. So konting pepper powder lamang po ang aking nilagay. Depende po sa inyo kung mahilig po kayo sa paminta, pwede nyo po yung damihan. So ayan, halu-haluin lang po natin, no? Ayan po mga kananay at tatay, halo-halo lang.
Ayan po, at ilalagay ko na po ang ating in-slice na siling panigang. Isang piraso lamang po yan. At lulutuin lamang po natin ito ng half cook. Ayan po. Ayan po mga kananay at tatay. So, pagpa-half cook na po ang ating green chili, pwede na po natin ilagay ang ating kinchay na pampapabango po sa ating sauce. At karagdagan lasa na rin po yan mga kananay at tatay. Half cook lamang po natin ng saglit, no? So, ayan po mga kananay at tatay. At malapit na po natin itong hanguin. Ayan po. At ilalagay na po natin ito sa ating fried galunggong mga kananay at tatay. Ayan po mga kananay at tatay. So, hahanguin na po natin ito at ilalagay na natin sa fried galunggong. Ayan po. Ayan po ang ating fried galunggong. So, ilalagay na po natin ng dahan-dahan ang ating sauce na ginawa. Ayan po. Ayan. At nilagay na po natin lahat. So, ayus-ayusin lamang po natin hanggang sa manuot po ang katas ng sauce dun po sa galunggong. At masarap na po yan. Ayan na po ang ating natapos na lutuin sa umagang ito mga kananay at tatay. Sana po ay naibigan ninyo ang aking munting video. At kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe. And comment down below na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po lagi po kayong updated sa aking bagong video. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli mga kananay at tatay. Bye-bye!